Yan is, yun yung kakain tayo dito sa Kuya Bob Pares Overload. Dito lang yan sa may Lingunan, Valenzuela City. Tara na, punta na ay dito at kumain na. Iikot natin yung kalsada para malaman nyo yung location. Dito yung location paglabas. Yan. Makita sa labas ang kay Kuya Bob. Kuya Bob Pares. Yan. Iikot natin yung mamera dyan para makita yung magandang place. Yan. Pwede kumain sa labas. Yan. Pati sa loob, pwede rin kumain. Ipapakita natin yung pangalan niya nakapaskil sa taas ng kanyang bubong. Ayan, Kuya Bob Pares. Yan. Ikot natin ulit para hindi kayo malito sa location. Yan. Ito naman yung mga nakadikit dyan, yung mga pupunta dito sa Pares si Kuya Bob's mga vlogger. Marami, may mga series sketch yan. Yan, pupunta, yan. Umaga pala yan, umaga. Maaga po pumunta dyan mga six na mahigit na umaga kasi pila-pila talaga yung tao dyan. Pag ikaw na huli, baka maubusan ka pa kasi grabe yung pagkain dito eh, no? Ipipix natin yan.
O video lang te ah.
Yan, no? Bulalo yan, overload.
Hindi naman kayo nakikita.
Yan, sarap ang mga pagkain dyan, sabaw. Yan, bulalo, Kuya Bob's. Yan, at alam nyo, yan, umaga-umaga pa yan. Nakahanda na para sa inyo, tara na at kumain dito sa Kuya Bob Pares. Yan. Yan, tsaka yan, may milk tea pala sila dyan. Hindi ka humiinom ng milk tea kung gusto mo pagkatapos nyo kumain. Yan, yan, multi-face mo ng mabulit. Yan. Yan, ang dami sticker, oh, kasama na si, ano, si Richard yan at saka yung asawa niya. Let's go.